Hello guys, liwanag-liwanag ng tempo, guys. So, wala kay makita ang gabon. Grabe katsada kayong tempo, guys. Ito ay baka, ang paano ba, kabahoy, baka, guys, oh, kabahoy siya. Wala na siya pangilong. Tingnan ang palibot, guys. Grabe ka tin-aw kaayo. Maayo ng tempo, guys, kay nagtingog-tingog na ang pahaw. Ayun oh. Mga kabunturan. Oh, mga tsada na kayo siya, oh. Mga bukid, klaro na kayo. Dito si ni sila ng adlaw dito, guys, sa Lunotan. To, hayag na kang adlaw dito. Siya hayag na. Anto di pa kayo. Di ba, guys, atong isom, guys, ha. Na tanaw, guys. Wala kang adlaw dito, silang ng adlaw na oh. Oh. Di ba, guys? Mga bukid, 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 bukid. Tora mga kabukiran, tora. Tora mga kabukiran, guys, tora oh. Diba, guys, layo kaayo. Oh, halos na di na makita, guys, no. Kamo na mga bukid. Ayun guys, thank you so much and bye bye. Bye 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 bye.